Gaano po ba kahalaga ang patotoo sa pangangaral? Ayon po sa Isaiah eight twenty, sa kautusan at sa patotoo, kung hindi sila magsalita ng ayon sa, sa salitang ito, tunay na walang umaga sa kanila. Gaano po ba kahalaga ang patotoo sa pangangaral? Ito po ang magiging saligan o katunayan ng pagiging tunay na iglesia. Dahil kung hindi sila magsalita ng ayon sa patotoo, tunay na walang umaga sa kanila o walang kaligtasan. Ano po ba ang patotoo ni Jesus? Ayon po sa Apokalipsis nineteen ten, at ako'y nagpatirapa sa kanyang paanan upang siya'y aking sambahin. At sinabi niya sa akin, ingatan mong huwag gawin iyan. Ako'y kapwa mo alipin at ng iyong mga kapatid na mayroong patotoo ni Jesus. Sumamba ka sa Diyos, sapagkat ang patotoo ni Jesus ay siyang espiritu ng hula. Ano po ba ang patotoo ni Jesus? Ang patotoo ni Jesus ay siyang espiritu ng hula. Maliwanag po kung gayon na ang mangangaral ay dapat lamang magsalita na naaayon sa patotoo ni Jesus. Sapagkat ang patotoong ito ang aakay sa mga tao tungo sa, sa landas ng kaliwanagan. At ang patotoo ni Jesus na siyang espiritu ng hula ang gagabay sa mga tao upang magmana ng buhay na walang hanggan. Saan mga dako ang kinaroroonan ng Iglesyang tinayo ni Jesucristo? Ayon po sa Gawa nine thirty-one, sa gayunin nagkaroon ng kapayapaan ng Iglesia sa buong Judea at Galilea at Samaria, palibhasa'y pinagtibay. Saan mga dako ang kinaroroonan ng Iglesyang itinayo ni Jesucristo? Ito po ay nasa Judea, Galilea at Samaria, o sa malapit na silangan. Bukod po sa malapit na silangan, saan pa ang ibang kinaroroonan ng Iglesia itinayo ni Jesucristo? Ayon po sa Apokalipsis one onse na nagsasabi, ang iyong nakikita ay isulat mo sa isang aklat at iyong ipadala sa pitong iglesia, sa Efeso at sa Smyrna at sa Pergamo at sa Tiatira at sa Sardis at sa Philadelphia at sa Laodicea. Bukod po sa malapit na silangan, saan pa po ang ibang kinaroroonan ng Iglesia tinayo ni Jesucristo? Mayroon pa po sa gitnang silangan o sa Middle East. Ito po ay ang pitong iglesia.
Ano ang patotoo o hula ng Panginoon sa Iglesia Tinayo ni Jesucristo sa malayong silangan? Ayon po sa one G sixty-six, at mayroon akong mga tupa na hindi sa kulungang ito. Sila'y kailangan ko din namang dal- sila'y kailangan din namang dalhin ko at kanilang dinigin ng aking tinig, at sila'y magiging isang kawan at magkakaroon ng isang pastor. Ano po ang patotoo o hula ng Panginoon sa Iglesia Tinayo ni Jesucristo sa malayong silangan? Mayroon akong ibang mga tupa. Yan po ang sabi. Ang kahulugan, ang kahulugan po ng tupa ay tao sang-ayon sa Ezekiel thirty-four thirty-one na ang sabi, at kayo'y mga tupa ko sa aking pas, sa aking pastulan ay mga tao. Sa Gawa twenty twenty-eight, ang kahulugan po ng kawan ay ang iglesia. Ang banggit po, ingatan ninyo ang inyong buong sarili at ang buong kawan na sa kanya'y ginawa naman kayo ng Espiritu Santo ng mga obispo upang pakalin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sarili dugo. Kung babalikan po natin ang one sixty-six, ang salita ni Kristo ay ganito, at mayroon akong ibang mga tao na wala sa iglesia sa malapit at gitnang silangan na gagawin kong isang iglesia. Sa ang dako ang pagmumula na siya rin ang dakong lilitawan ng mga tao na gagawin iglesia. Ayon po sa Isaiah sesenta y kuwatro, imulat mo ang iyong mga mata sa palibot at ikaw ay tumingin. Silang lahat ay nangapipisan, sila'y nagsiparon sa iyo. Ang iyong mga anak na lalaki ay nangmumula sa malayo, at ang iyong mga anak na babae ay kakalungin. Saan dako ang pagmumulan na siya rin ang dakong lilitawan ng mga tao na gagawin isang iglesia sa malayo? Anong uri po ng malayo ang ibig sabihin? Ayon po sa Isaiah twenty-four fifteen, kaya luwalhatiin ninyo ang Panginoon sa silanganan, sa mga bagay ang pangalan ng Panginoon, ng Diyos ng Israel, sa mga pulo ng dagat. Ano pong uri ng malayo ang sinasabi? Ang tinutukoy po malayo ay malayong silangan o Far East na binubuo ng mga pulo ng dagat. Mga kapatid, ang mundo ay nahahati sa Western at Eastern Hemisphere. Ang Eastern Hemisphere ay babahagi sa malapit na silangan, sa gitnang silangan at sa malayong silangan. Ang mga bansang bumubuo sa malayong silangan ay ang mga sumusunod: ang China, ang Hapon, ang Korea, ang Thailand, Ang Myanmar, Singapore, Indonesia, Malaysia, at ang Pilipinas. Sa mga bansang ito, ang Indonesia at Pilipinas lamang ang bukod tangi na may mga pulo ng dagat. Kaya tinatawag ito na kapuluan o archipelago. Ngunit ang Indonesia ay isang Muslim country. Hindi sila kumikilala sa Panginoong Hesukristo at sa Biblia. Kaya nakatitiyak po tayo na ang tinutukoy ng banal na kasulatan na bansang malayong silangan ay ang Pilipinas na siyang paglilitawan ng Iglesia itinayo ni Hesukristo. Maraming salamat po.